Hi guys! So ayan nga guys, mayroon po tayong rebond color. So ito nga guys, no, unahin muna natin ang color guys bago natin lagyan ng rebond number 1. So ayan nga, ang ipapagawa ni Madam ay color at saka rebond. So ito muna, color muna natin bago natin lagyan ng rebonding kasi pwede naman yun guys. So ay ito na nga guys, makikita nyo talaga guys, ina-applyan na po ang buhok ni Madam. So pagkatapos po nito ay rebond number 1 naman yan. So ito na nga guys, no, dahil nga matagal na nga hindi nakapagpa-rebond si Madam, ay pinapariban niya na po ang buhok niya kasi ayaw niya makisabay pag December. So ito tuwing September nagpapariban po si Madam. So ito na nga, makikita nyo na nga guys, ang ganda talaga ng kinalabasan nito ng buhok ni Madam. So ayan, malapit na po siya. Makikita nyo na po kung ano ang resulta ng kanyang buhok. So ito na nga guys, makikita nyo na malapit na po yan matapos. So ayan guys, ang ganda ng buhok ni Madam. So ayan nga guys, no, 'di ba makikita nyo naman ang buhok ni Madam ay kulay na kulay talaga. Kaya ang ginawa namin guys, nilalagyan din namin yan ng hair protect para hindi masunog ang buhok ni Madam. So ito na nga guys ang resulta. Malapit na po siya kasi ang in-apply na po ay rebond number 2 na po siya guys. So ito na nga, malapit nang matapos. Ayan na ang resulta ng buhok ni Madam. O, diba? Ang ganda talaga ng bagsak ng buhok ni Madam guys. Mas maganda talagang may hair protect guys kasi para ang buhok ay makintab din, maiwasan ang sunog ng inyong buhok. So ito na nga guys, tapos na po siyang rebond. Ayan, o diba? Ang kintab ang pinapag